Kim Chiu, Bela at Angelica Unseen ganap sa sinihan sa kanilang panunood. Super thankful at masayang masaya nga ngayon sina Bela, Kim at Angelica, dahil sa kanilang muling pagsasama-sama sa panunood na sine sa SM Aura, at ayon din kay Bela Padilla, ay nakakapawi umano ng pagod ang kanilang naging pagsasama-sama ng mga kaibigan nito. Enjoy na enjoy din sa pagkanta sina Kim, Ang at iba pang mga nanood ng movie.
Ang awit para kay Mama! Dito po yan sa Directors Club in SM Aura. Ready na ba kayo? Napaka-special po na
Samantala naghanda naman ang ASAP family ng Seprisa para kay Sir Louie Andrada.